Nagsisipaghanda na nga itong mga Warriors player for next season at magkasama na nga si Draymond Green at si Chris Paul. Pero bago yan, ito munang si Kyrie Irving at ang kanyang pag-share ng kanyang naging interaction daw with Kobe Bryant way back 2016. Pakinggan natin tong clip na to mga idol mula nga sa kanyang gaming stream.
He was like, man, I think Golden State's definitely going to win the championship this year. <laughs> Bro, can you imagine Kobe saying this, bro? This is like my hero, bro. He's like, yo, I think Golden State's really going to win the championship this year, bro. <laughs> Bro, we had dinner, bro, and this dude says this to me, man. <laughs> I'm looking at this dude like, bro, what? I looked at him straight in his eye, and I said, no, they're not. What are you talking about?
So nakwento niya nga mga idol nung taong 2016 nga daw nung itong si Kyrie Irving ay nasa Cleveland Cavaliers pa. Sabi daw ni Kobe na sa tingin niya Warriors ang mananalo ng championship nang dahil magaling daw ang kanilang team at grabe rin daw ang performance neto ni Stephen Curry. Pero si Kyrie Irving mga idol mukhang pinersonal nga yan at sinabi kay Kobe Bryant na hindi silang mananalo. Kami ang mananalo ng championship, kaming Cleveland Cavaliers. And guess what mga idol, ganun nga mismo ang nangyari. Pinatunayan ni Kyrie Irving na mali itong si Kobe Bryant sa kanyang prediksyon na ang Warriors nga ang mananalo ng championship. Mukha ngang na-motivate itong si Irving mga idol sa kumbaga pangdadoubt ni Kobe Bryant sa kanya. At komento nga ng mga ilang fan mga idol, baka mamaya ay intentional ngang sinabi yan ni Kobe Bryant dito kay Kyrie Irving para nga siya ay ma-motivate, kumbaga mag-lit ng fire under dito kay Kyrie Irving para i-pursue nga talaga ng 110% ang championship nung taon na yon. Pero intentional man yan o hindi mga idol, I think gumana naman ang parang pang pagdududa ni Kobe dito kay Kyrie Irving dahil nanalo ang Cleveland Cavaliers noong taon na yon. Salamat din sa grabing naging performance ni Kyrie Irving. Anyways, ngayon ay ating ang pag-usapan ng team ng Golden State Warriors ang kanilang mga players na todo nga sa paghanda sa upcoming season. Itong si Stephen Curry mga idol, netong mga nakaraang buwan pa ay alam na nating sobrang naghanda. Ang daming workout videos niya na na lumabas mga idol. Nasa gym, siya ay nagsushooting at marami na nga rin siyang basketball camp na ginawa mga idol, and for sure lahat ng iyon ay nakatulong nga sa paghahanda niya this upcoming season. At ito nga rin kanyang teammate na si Draymond Green mga idol, ganun din ang ginagawa, naghahanda na. And this time kasama niya ang bagong Warriors player na si Chris Paul. Panoorin natin ito mga idol.
At mukha ngang ready naman na din talaga mga idol ang mga Warriors players sa parating nga na mahabang season na naman mga idol, 8 months nga yan. At mukha ngang matindi-tindi na naman ang expectation sa team ng Golden State Warriors. Dahil alam nyo mga idol, ang championship odds for next season ay binibilang ang Warriors bilang pang-anim na may best odds to win the championship. At alam nyo, behind pa ang Lakers sa kanila mga idol na nagkaroon nga ng magandang off-season. So talagang abangan nga natin itong reloaded na Warriors team at kung yung kanila bang mga naging off-season moves ay magre-resulta ng maganda, possibly another championship. Yan ang ating abangan.